Pag ikay mag-ano sa yung one to two.
Oo, oh, pwede po. Pwede.
Pero ayos yun.
Pwede. Mga kakosa, magandang araw po sa inyo. Uh, medyo hindi tayo nakatulog kagabi dahil sa daming comment na umulan dun sa ating interview kay Sleepwalker na si, uh, eto si Westy, no? Uh, bago ang lahat, kumain na ba kayo? Alas, ano na eh. Thank you nga po na muna kay Bishop Elijah, no? Dahil andito ako sa kanyang studio. Andito ako kung saan man to, no? Soon malalaman nyo at mayroon na kami mga programa ang gagawin. Sa ngayon, ang pag-uusapan natin muna yung nag-trending na video doon sa aking in-interview na si Sleepwalker, ang boy, at si tawag din sa kanya ay Sleep Boy, gano'n. So, bakit Sleep Boy? O bakit Sleepwalker? Eh, alam ko at alam nyo na yun, marami nang kumalat na mga video. Marami nang kumalat ng mga trending posts. Actually, yung interview ko sa kanya, uh, nag-trending na din at marami na rin kumuha ng aking video. Pero yun naman eh, okay lang yun. At uh, para sa inyo na rin naman yan, no? So, shout out dyan sa lahat ng nanonood. Shout out especially kay Bishop Eligen. Pa-shout out naman, kuya. Simo, oy, kagawad, kagawad, kagawad. Alright. So, ayun, mga kosa, gusto ko lang ano, magpasalamat kasi una, kahit marami pong nag-react na hindi maganda, eh, alam ko naman, inyo na yung mga opinion po ninyo. Uh, hindi natin pwedeng hindi saklawan yun dahil yun yung opinion po ninyo, mga kakosa. Kami naman eh, at ako po eh, ang, at ang aking team eh, in-interview lang naman din po siya para mailabas po yung kanyang panig. So, salamat dahil maraming feedback na maayos. Salamat kahit may mga feedback na hindi maganda. At salamat dahil alam ko maraming nakaunawa at nakaintindi sa kanya. Doon sa mga hindi po nakakaunawa sa sitwasyon ni ano, Sleep Boy, eh, balikan niyo yung video. Nasa baba po yon ng live na dyan po yun. Uh, nakakalungkot kasi ang daming ano, ang daming uh, parang basher na ba tawag doon? Ano ba tawag doon? Hindi, hindi ko kasi tinatawag na basher yung mga ganun eh. Uh, madaming hindi magandang comment. So, naiintindihan ko po kayo doon. Nauunawaan naman po namin kayo doon. At nauunawaan kayo ni Westin. Actually, kahit papaano, napakabait ng bata. Kahit iisa-isahin natin yung issue na nabasa doon, nabasa namin. Kasi una, number one, hindi daw po sincere yung pagsosorry ni Westin o A K A uh, Sleep Boy. Si kung ako, kung kilala niyo personal si Sleep Boy, no? Hindi na kayo magtataka na ganun siyang mag-react, ganun siya, ganun siya umano, yung parang magmo-movement, tumingin, magsalita, kasi marami daw na preskohan. Bakit? Nagsosorry, pero nakangiti. Nagsosorry, parang hindi sincere. Eh, ganun po yung ano niya, yung parang karakter niya eh. Kumbaga, ganun siya talaga magsalita, ganun siya mag, ano, tawag dito, mag-movement, no? So, hindi natin pwedeng alisin sa kanya yun kasi ganun yung ano niya, yung kumbaga sa artista eh, kanyang karakter. Di ba? Tama po ba sa mga nandiyan dyan? Lalo na sa mga nakakakilala sa kanya. Actually, kung nung hindi pa ho lumalabas yung kanyang issue na yan, napakatahimik lang po niyang bata na yan. Napaka... Ay, hindi ko pinagtatanggol ha. Baka sabihin niyo naman pinagtatanggol ko. Hindi. Pinapakilala ko lang po sa inyo, no? Na si si Sleep Boy po, eh, napakatahimik na tao niyan. Sabi nung isang comment, nako, kaya in-interview kasi magbarkada pala. Yung isa naman na nag-comment, nako, eh kaparehas yan. Nako, yung, yung vlog, yung nag-host, lasing. Nako, yung nag-host, hilo. Ah, alam nyo, eh, ano nyo yun eh, opinion ninyo at pananaw po ninyo yun. No? Ah, naiintindihan ko po kayo doon. Kasi, siyempre, eh, kami yung nasa screen, kami yung inyong i-criticize, lalo na ako. Di ba? Di naman ako professional interviewer, pero professional artist naman. Hindi, joke lang. Mabiro itong mga to, nagagalit ka agad. <laughs> Hindi, ibig sabihin po, eh, ako naman no, ay isang documentarist. So, sanay naman din po ako mag-interview. Uh, humarap ako sa in-interview ko na kung paano siya makipag-usap. So, parang parang bata na rin ako nakapag-usap. Siyempre, bata ko yung kinakausap ko, pero di naman ho kami naglalaro doon. Uh, seryoso po kami doon. Seryoso ang team ng Direk Chocoy T V. Seryoso ang team Matyaga sa ginagawa po namin. At seryoso po si Westin sa kanyang pagsosorry. Doon sa general, ah. General, general. Kung napanood niyo po yung video. So, kaya sa mga nagko-comment dyan, no, actually, masasakit talaga yung mga binitawan nilang ano eh, komento, napakadami. Pero marami pong salamat sa inyo kasi yung mga comment po ninyo, gagawin po namin positive kahit po hindi maganda. Pero yung mga comment na maganda, mas gagawin po namin siyang positibo sa amin. No? Ika nga, eh, Kung saan ka nadapa, doon ka tumayo. Ah, tama naman eh. Eh, kung tatayo ka doon sa malayo, abay, pambihira naman, no? Joke lang naman, joke lang. Pero mga kakosa, serious talaga kami na na si Westin po, seryoso po yun sa kanyang mga sinasabi doon. At uh, ako mismo, nag-interview sa kanya, naramdaman ko naman po yung ano eh, yung kanyang emosyon na talagang nagsosorry po siya. No? Talagang ano po, ah, tawag dito, ah, seryoso ang kanyang pagsusorry. Tulad nga po ng sabi ko sa inyo, kung kung kilala niyo siya personal, ako kasi talaga kilala ko siya, inaamin ko naman po sa inyo eh. Kilala ko siya, pero ganun po talaga siya eh. Ganun siya makipag-usap sa amin, kung, kahit sa amin, no? Shout out kay Bishop Eligen, nanonood siya ngayon, nakita ko, nag-appear. So, ganun po siya makipag-usap, ganun po siya makitungo. Uh, tulad ng sabi ko kanina, napakatahimik na bata lang yan. Hindi nga kumikibo. Although, siyempre, nagkamali po yung tao. Uh, alam naman natin lahat yun, nagkamali. At uh, sana mapatawad naman ninyo. Medyo masakit din yung ibang comment na huwag ka nang gumising, huwag ka nang bumangon, matulog ka na lang forever, di ba? Medyo hindi po kasi magandang comment, pero sabi ko nga sa inyo, yung negative gagawin natin positive para maging mabuti ang output. Pero maraming salamat mga kakosa kasi marami din naman nakaunawa sa amin at marami din naman nag-share na nagbibigay ng suporta at maayos yung mga salita. Pero, di ba, sabi nga din po nila, yung bad at good is still publicity. Tapos, may nagsabi pa dyan na, ako, kaya lang naman in-interview niya for the sake of views. Yun ang gusto ko linawin eh. Hindi po dahil sa views. Kasi po, mga kakosa, matagal na po itong page ko ito eh. More than ten years na po ito eh. Kung for the views lang, matagal na po akong gumawa ng views. Uh, content na gano'n. Hindi po eh. Hindi gano'n. Hindi po kami gano'n. Hindi po kami for the views. Siguro yung mga nag-comment para mas makilala nyo din po si Direk Chocoy T V, yung aming pong page. I-scroll po ninyo yung wall. Tignan ninyo kung ano yung ginagawa namin. Tignan ninyo kung ano yung content na sinasabi po ninyo na kung for the views. No? Two months ago, mga kakosa, nag-isip kami ng isang magandang programa. Ito yung Sugod Kalye. No? Ang instead na ibigay, uh, papuntahin namin yung followers namin sa ganung lugar, hanapin nyo tong pera to, i ano ninyo, i what I tawag doon, yung money hunt, di ba? Magkakagulo eh. No, magkakagulo. So, ayaw namin na may magkaganon pa na sa halagang dalawang daan, tatlong daan, di ba mga kakosa, eh magkakagulo-gulo, magkakaaway-away pa yung magkahabulan. So, pupunta ako sa isang lugar para gano'n. Hindi gano'n eh. So, ang naisip po ng Team Matyaga, no, bakit hindi natin dalhin yung premyo sa bahay mismo ng followers ng Direk Chocoy T V? Kasi solid naman po talaga yung followers namin eh. Legit na may tao po yung followers namin na lalo taga-barangay Poblacion din po ng Muntinlupa. So naisip nga namin yung ginagawa po ng Eat Bulaga, ito yung sugod kal, uh, sugod bahay. Uh, marami naman nagsasabi na, ay, kinopya lang yan, di na ginaya lang yan. At naiintindihan ko po kayo doon. Pero ang gusto namin, yung hindi napupunta ng sugod bahay ng Eat Bulaga, eh, yung sa maliit naming pamamaraan, sa maliit naming uh, pagbibigay ng limang kilong bigas, at saka yung worth two thousand na grocery, kami na magdadala sa bahay. No? Kami na ang mag, uh, magdi-deliver sa inyo. Tatawagan lang namin kayo. Yun. Yun ang naisip ng Team Matyaga. Sabi nila, sabi ng mga kasamahan ko sa Team Matyaga, eh, wag na natin silang pahirapan. Dalhin na natin yung premyo sa bawat bahay nila. Eh ako, nagsabi ko, eh, okay ba yun kahit maliit lang, uh, ganun kapraso lang. So sabi naman ng iba, eh, okay lang yun kasi at least tulong yun. May nagsabi pa nga sa akin na basta bukal sa kalooban ninyo yung ginagawa nyo, eh, okay yun. So yun, yun, yun ang kasagutan dun sa nagsasabi na, nagsasabi dyan sa comment na ano, na for the views yung ginagawa namin na interview na yan. Hindi po. Dati na po akong nag-i-interview, dati na rin po akong gumagawa ng mga documentary. I-backtrack po ninyo. Balikan ninyo yung mga post, balikan ninyo yung mga content na sinasabi ninyo. Sa YouTube ko, Direk Chocoy T V din, may ganun din ho ako. Gumagastos ho ang team namin ng para makapag-produce ng magandang content na kahit walang nanonood, no? Dati kung naaalala po ninyo, walang nanonood sa amin. Dat, totoong buhay ho. Kaya kung for the views, tumigil na kami. Tinigil na namin yung kung for the views lang. Gusto lang talaga ho namin ng Team Matyaga, makatulong, makapagbigay ng saya. Eh, ako, ako talaga personally, gusto ko makapagbigay ng saya sa mga tao. So, sa maliit kong pamamaraan, yung maliit kong channel nga, no araw, naalala ninyo, doon sa mga legit followers ng Direk Chocoy T V, sasampulan tayo.
Hanggang sa naging isang daan. Di ba? Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang paggawa namin ng content noong mga panahon na yun, mga kakosa. Kaya doon sa mga bago na nakapa, nakasubscribe, kilalanin niyo po yung channel namin na Direk Chocoy T V. No? Shout out Rafael Diaz Reyes, nakita ko dumaan sa wall. Kilalanin po ninyo yung, yung programang ginagawa namin. Sabi ko nga sa inyo, two months ago, nagbuo kami ng bagong programa, ito nga yung Sugod Kalye. Uh, ginaya namin sa Eat Bulaga. I know, marami nagsasabi, ginaya namin, kaya naiintindihan ko po kayo. Pero dun sa mga nang, nang husga kay Westin na gano'n, na ginamit ko daw, sabi ko hindi ho, hindi namin ginamit yung channel namin na yan. Itong channel na to, hindi ho namin to ginamit. Ginamit namin sa pamamaraan na para maintindihan po din ninyo yung side ni Westin na binansagan po natin, o binansagan na sleepwalker. So dahil narinig nyo na po, dahil na, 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 narinig nyo na yung, yung side ni Westin, natural naman na maraming hindi magiging, maraming hindi makakagusto ng kanyang uh, mga sagot, mga kilos, na, na ano na yun, alam na normal na po yun eh. Pero sana buksan po ninyo yung mga mata nyo. Kahit po dun sa mga kasama po ni Westin dun sa video, kahit uh, open po yung channel ko, open din po tong F B na to, tong aming programang ito na Sugod Kalye, na kung gusto nyo magkwento, magsalit, uh, mag, magkwento bakit nangyari yon o gusto nyo magsalita, gamitin nyo. Sige, pwede naman po dito. Tulad po ng ginawa ni Westin, para po sakali man, eh, malaman din naman ng iba. No? Malaman ng marami yung uh, ano ba ang tunay na pinagdaanan at ano ba yung tunay na kwento at bago mangyari yung viral na video. Naiintindihan namin lahat ng mga negative comment. Uh, po, binasa ko lahat yun, isa-isa kagabi. Apakadami, binasa ko po. May mga nagchat-chat pa sa page ko. May mga nag-share na parang hindi maganda. Inisa-isa ko po yun. Wala po ako pinalampas doon, binasa ko. Yung, nung nakatulog na lang ako kagabi, talagang sumobra na ho yung dami. Kasi hindi na rin kaya ng mata ko, kaya parang nalobat na rin yung telepono ko. So, sabi ko, tulog na ako. Okay na siguro yun. Pero, nabasa ko lahat. Yung magandang comment, yung pangit na comment, yung comment na parang naaasar lang, no, naintindihan ko po kayo lahat. Pero sana kung, kung kami nakakaintindi at nakakaunawa po sa inyo, no, maintindihan nyo din po kami. Lalo na yung mga subject person tulad nila Westy, na si Sleepwalker, tsaka yung dalawang baby girl na kasama sa video, no? Sana maintindihan nyo rin po.
Para at least, or ano, pwede naman, siguro soon, baka nagre-recover lang sila sa mga emosyon. Baka makausap din natin, at least, marinig po ninyo yung panig ng dalawa. No? Tsaka, kahit po yung mismo nag-video, pwede rin po natin kausapin kung may pagkakataon po. So, yun lang, mga kakosa. Kumakain kami dito, ito, kumakain kami ng mais. No? Katabi ko yung global, no? Katabi ko siya. Ano mensahe ng global na to? Bilog ang mundo. Yeah, bilog. Umiikot. So, sabi ko nga sa'yo, Westin, ay dumadaan ka sa, pag, sa pagsubok, eh okay lang yan. Basta maging totoo ka lang din sa sarili mo. Yun lang naman yun eh. No? Tsaka dun sa mga followers ko ng Direk Chocoy T V, salamat kasi uh, hindi kayo bumibitaw kahit kukunti tayo. Papangako din po namin sa inyo kasama ang Team Matyaga, hindi rin ho kami bibitaw. No? So, bigyan ko kayo ng advance impormasyon. Kung ikaw ay may lalabas naman akong video mamaya. Nag-shoot na kami ng video ni Bishop Eli na promotion ng Sugod Kale next. Ah, no, hindi na next week. This coming Saturday. This coming Saturday. Ay, hindi, sorry. Mali na naman ako. Sobrang puyat ko kasi. No, hindi pala Saturday, Friday. Friday, ngayong Biyernes, no? Andiyan tayo sa Santo Niño Plaza. Mula seven eleven hanggang Burgos Street, dire-diretso tatagos doon sa health center hanggang Barrio Machete, no? Kung tagaloob ka ng Barrio Machete, Wapo, punta ka na. Oh, punta ka na, Wapo. Nag-chat si Wapo. Kung ikaw ay taga Barrio Machete, papuntang Santo Niño Chapel, at papuntang seven eleven, aba, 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 may ilalabas akong video. May ilalabas akong video, i-comment mo yung pangalan mo, address mo, at ang cellphone number. Kasi doon namin mabe-verify kung ikaw ay taga lugar na yon. So, sa Friday na yan. Sino sponsor? May nag-comment. Sino sponsor? Ang sponsor ay Joseph T V. Aba, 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 lumalayo na tayo, mga kakosa. Lumalayo na tayo. Nagko-comment, nag-ano si, si Bimby Marmets. At teka, naka-live ako. Naka-live. So, yun. Uh, maraming salamat, ha? Mga kakosa, maraming salamat kay Bishop Eli Jen na naghanda ng naghanda ng tanghalian sa amin dito.
Uh, ayun, sabi ni Bimby sa chat ng Team Matyaga, wala nang atrasan to. <laughs> Hindi ako makasagot kasi mamamatay ang live, no? So, yun. So, doon sa pamilya ni Westin, maraming maraming salamat at uh, pinagbigyan yung makapagsalita si Westin sa aking channel. Ngayon, baka koy, sa Biyernes, may sugod kali kami sa poblasyon. Baka gusto mo, isama ko si Sleepwalk, Sleepwalker. Gusto niyo ba? Ba, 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 ba. Sasama namin si Sleepwalker. Oh, ba, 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 ba. Marami nagsabi, nako, magiging vlogger na yan. Magbablog na yan. Nako, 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 nako. Pero hindi. Hindi po kami galit, ha. Lalo na po ako sa ating Direk Chocoy T V at saka ating Matyaga, hindi po kami galit sa mga hindi magandang comment. Maraming maraming pong salamat. Maraming salamat kasi kahit uh, negative yung inyong comment, alam namin may mapupulot din po kami doon. Lalo na ako bilang host nung uh, interview na yon. Actually, may nagsabi pa nga eh. Uh, sabi, nako, parang si Willie Revillame. Handa na ba kayo? Parang ganun, ganun ba, ganun ba? So, nagko-comment si Bimby Mormet, sabi niya doon sa video, handa na ang banda sa Lumban, Laguna. Wala nang atrasan, A eight. O, sige, a-announce ko na. Sa Lumban, Laguna, A eight. Alamin nyo kung saan barangay kami. Kay Kagawad Nelson, kahapon nakapag-meeting po kami dyan. Ano, nagulo-gulo na yung live ko ngayon. Eh, dami kasi nag-a-appear doon sa ano ko eh, sa wall. Pero ganun pa man, uulitin ko. Sana maintindihan po ninyo yung uh, side ni Justin, ni Sleepwalker, no? So, wag ko kayo magalit sa kanya. Eh, gano'n naman po eh. Sabi nga po nila, di ba? Ako naniniwala ako na marunong din magpatawad ng tao kasi ang Diyos ay nagpapatawad. Dahil tayo naman eh, hindi lahat perpekto. Although nagkakamali, although talagang talagang hindi rin maganda yung mag-cheat ka sa girlfriend mo, di ba? Pero dahil siguro sa sitwasyon na yon, tingin ko, magkakaroon ng lesson sa buhay ni ano yon, ni Sleepwalker o ni Sleep Boy. At uh, siguro hindi na niya makakalimutan yon. Baka ayun na maging eye-opener sa kanya. Baka dun, dahil doon, eh, makita na natin na maging mabuting bata na siya, di ba? Mabuting bata naman yun eh. Tahimik nga, sabi ko sa inyo, tahimik. Pero, eh, syempre, sa dala ng SOCMED, sa dala ng ano, Kanina, bago ako pumunta dito, madaming, maraming, maraming bumabati sa akin. Hindi ko sabihin kung saan ako lugar, no? Basta sa studio ko ng ano, isang production, eh, papunta ako dito. Ewan ko, nagtataka ako, sigaw sila na siya, ay, asa si SleepWalker? Naalala ko, yung nga pala si Westin. Anyway, ibig sabihin, nakikilala siya. Malay mo, dahil naman po doon, eh, magamit ni Westin yon, di ba? Ma doon eh, magbago siya na talaga maging loyal na siya. Di ba? Alam naman, alam mo yung pagkakamali niya. Pero patawarin niyo na, mga netizen, mga kakosa, patawarin niyo na. No? At ako ay kumakain na ng mais, mga kakosa. Mais. Mais. So, mga kakosa, mag-comment nga po kayo para, ano, ma, ano gusto niyo sabihin. Sabi ko nga, di ba, salamat, mag- nagko-comment kayo, good or bad, okay po yun. Mag-comment kayo sa live na to, titingnan natin kung ano yung pwede nating pag-usapan. No? Tingnan natin sa susunod na mga video, kung makakausap ko uli si Westin, may interview ko siya, eh, maaaring itanong natin sa kanya. So sa live na to, i-comment nyo din mismo. Kayo mismo, kung may gusto kayong tanungin kay Westin, huwag niyo na sasabihin na kung ano-anong masasama. Huwag niyo na sabihin siya ng kung ano-ano pang hindi magagandang salita. Yung mga, alam mo, yung nakakasakit ng damdamin. Huwag na. Sakit yun eh. Huwag na natin silang, huwag niyo nang ganun. Ganito na lang. Payuhan niyo siya, uh, magtanong kayo sa kanya, di ba? West, ako na example, Westin, paano ka ba nakapunta doon? Oh, di ba? Mga ganun. Eh, sometimes talagang medyo masakit, pero kung papayuhan natin, tayo, tayo, magtulong-tulong tayo sa maliit na platform na to. No, magtulong-tulong tayo, payuhan natin siya. Bigyan natin siya ng magagandang advice, no? I-comment nyo dyan, ipararating ko sa kanya at sa susunod, kung magkakaroon ng pagkakataon ma-interview ko uli siya, sasabihin at itatanong ko sa kanya. No? So, sabi ko nga, sandali lang tong live na to. Uh, maraming maraming salamat at uh, mga kakosa, tandaan po ninyo, hindi po ako galit sa mga nagchat-chat sa akin. No, may nagchat nga sa akin, mamatay ka na, upal ka, sakit. Pero kagabi, mabigat yung emosyon ko nung nababasa ko yun. Meron pa nagsabi, epal lang yan, for the views. Pag nakita kita, sasampalin kita. Sabi sa akin, akala ko si Westin, eh, chinat ako eh. Eh di ako na yun, di ba sa page, no? Grabe naman kayo. So basta, ang mensahe ko, itong global na to, natin itong mundo natin, bilog.
Wala na po ako ibang sasabihin doon. Basta kayo na po umintindi. So muli, magkita-kita tayo. Abangan po ninyo yung video promotion ko nagagaw, uh, kung saan kayo magko-comment mga kakosa, especially sa Barangay Poblacion. Poblacion, Muntinlupa City, diyan sa may Santo Niño Plaza mula seven eleven, pag ano, tapos yung kabaan ng Burgos, tatagos hanggang sa may health center, diretsong Barrio Machete. Hanggang Barrio Machete, tutuhugin na natin yon. Kung ikaw taga doon, may video ko ilalabas. Mamaya lang. Uh, mag-comment na kayo doon para maselect na po ng Team Matyaga kung ikaw ay taga doon. So, yun, mga kakosa. Uh, maraming maraming salamat sa inyo at uh, may gagamit na po ng studio. Alauna, merong e-ere uli. So, nandito lang ako. Nag-shoot ako kanina nung aming promo. Tapos, pinakain ako ni Bishop Eligen. Napakabait talaga niyang bishop namin yan. Yung napapanood nyo lang, tan, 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 yun. So, maraming maraming salamat sa inyo, mga kakosa, ha? Sa sponsor namin na Seal Community Medical Mission Foundation. Maraming salamat, Doktor Helen, sa I Love Jesus Production at sa I Love Jesus Church, no? Maraming salamat sa inyo dyan. At syempre sa Team Matyaga at sa Banda ninety-two, no? At saka kay SleepWalker. Ayos! Ang ganda! Ay, may uh, reaction. Oh, may nagre-react eh. May nabasa lang ako. So, ayun. Muli, mga kakosa, sa inyo pong lahat. Maraming maraming pong salamat at uh, patuloy kayong sinasuporta sa aming YouTube at sa aming Facebook at TikTok account ng Direk Chocoy T V. No? Meron ba ba ako nakalimutan? Wala na ba? So, maglalabas ako ng video ulit mamaya, mga kakosa. Doon po sa nagtatanong, marami nagtanong, siguro mga fifteen yung nag-chat eh, o na, tsaka nag-comment, na tinatanong niya, bakit kaboses ni Willie Revillame? Anak ba ni Willie Revillame? Hindi po ako anak ni Willie Revillame, no? Hindi po. Baka nagkakataon lang, mga kakosa. Ayun, no? Biro mo, napakabuti talaga ni Bishop, oh. Bishop, kaway ka nga muna sandali para makita ka nila. Kakaway na si Bishop. Bag bago ako mag-end ng live, bigyan ako ng Joycey. O, tingnan mo, ha? Pambihira. Maging masaya ka, Chocoy, kasi magiging fresh ka. Approve. Ito si Bishop. Kakaway na si Bishop.
Mahaba eh.
Magdala dito, Bishop, pasok ka. Dito, dito, dito. Dito na. Ito, ito, ito camera. Kaway ka na, pasok. Ah, si Bishop, oh. Magla-live na siya mamaya-maya sa kanyang channel na Eli. Araw-araw siya may live, no, sa kanyang Facebook. So, doon siya. Ngayon, siya na yung next na gagamit nitong studio, no, para bigyan daan. Ah, may thirty minutes pa. Aba, oh, yun. So, syempre, magbe-break na ako at magkaano na siya. Si Wapo daw on the way na. Fred Arsiaga. Shout out sa lahat po na nanonood. Shout out sa inyong lahat. Lalo shout out kay Papa G. No, nasa taas, na lagi nasubaybay siya at nasuporta sa akin. So, maraming salamat muli sa mga nag-i-sponsor sa Sugod Kalye. Makita-kita tayo sa Biyernes. Paulit-ulit na ako, no? So, yun lang po, mga kakosa. Dahil magsiset up pa yung next magla-live dito sa studio. Shout out ito, Santana Amil. Koy, nabanggit ko nga pala kanina na baka si West, si Sleepwalker, eh magamit natin sa Sugod Kalye dyan sa Burgos. Okay? Para maging masaya. At baka magbigay pa ng papremyo sa inyo. No? Yun lang, mga kakosa. Alam niyo, may ulo ko kanina eh. Lumamig nung nag-live ako. Ganun pala, no? Medyo nababaliktad ang emosyon, no? Pagka haharap ka sa, ano, sa ating mga netizen. So, yun lang, mga kakosa. Sana naintindihan niyo po yung aking sinabi. Sana nauunawaan niyo po at patawarin niyo na po yung tao. Dahil si Sleepwell po ay humingi na po ng tawad sa general. Sa general na, na, na nagawa po niya. No? At ako rin po, patawarin niyo po ako kung pamali-mali yung aking mga interview at saka yung aking mga tanong. Pero alam ko naman, naiintindihan niyo po yung buong interview. So, yun lang po. Follow kay Direk Chocoy T V, subscribe sa Direk Chocoy T V sa YouTube, and follow sa TikTok account ko na Direk Chocoy T V. Bakit ba Direk? Approve!